Magandang araw mga ka-Best Buy. So for today's video, tayo ay magpapadala ng Philking seven thousand five hundred S T R A diesel generator kay Sir Alden Doblon dyan sa Eastern Samar. I-testing na natin yung ating generator na to bago natin ipadala para hindi tayo makapagpadala ng mga defective na unit sa ating mga kliyente. So ito yung mga specification na meron yung ating generator. So unang-una, may one hundred eighty-six F A engine, saktong-sakto lang para sa isang seven thousand five hundred watts max power at five kilowatt rated diesel generator. Sa genset controller natin makikita mga ka-Best Buy yung tatlong figure, isang tinginan mo lang. So meron kagad siyang volt para monitor nyo kung gaano na ba kataas o gaano kababa yung voltahe na ibinibigay ng isang generator. So from two hundred twenty to two hundred thirty dapat. Nandito rin yung kilowatt consumption, hanggang five kilowatt yung kaya niyang i-provide. Isa pa sa kagandahan ng genset controller mga ka-Best Buys, pwede natin kontrolin power output ng generator. Pwede natin kontrolin na hanggang four kilowatt lang yung magiging power output niya. Mas mababa, mas maganda dahil hindi siya masyadong hirap. Hindi masyadong napupersa yung generator. Pinakamababang display which is yung ating frequency, current, battery, and runtime na display. So yung ating engine temp at saka generator temp, wala siyang function dyan. Kasi wala siyang engine temperature sensor at generator temperature sensor. So nandito rin sa ilalim yung kanyang A T S port. So ayan, meron siyang five pins na para sa A T S controller. Kapag po bumili kayo ng A T S, mga ka-Best Buys, kusa na siyang nabubuhay at kusa na rin siyang mamamatay. Magdadagdag din tayo ng ten thousand pesos para sa A T S box. Sa unit only mga ka-Best Buys, meron ka ng kasamang remote control. A C output, positive, negative. Ito naman yung kanyang fuse, main breaker, at starter switch. two hundred twenty volt output. So, silipin muna natin yung loob mga ka-Best Buys. So sa loob, ito yung kanyang engine, yung manual stop and run niya. Ito naman yung kanyang battery. So dito tayo maglalagay ng langis at dito naman sa ilalim, dito yung drain. Dito lang natin sasaluhin yung mga lumalabas na oil para mas mabilis yung ating pag-change oil. Ang oil natin nga pala is one liter, ten W thirty or ten W forty. Ang ating mga generator dito sa Best Buys Mindoro, lahat po one hundred percent copper. Paano ba natin i-start yung ating generator? Siyempre, dapat lagi nakakonect yung ating mga battery. Naka-on dito sa manual, on and off. May langis at may diesel na dapat. Unahin natin yung key starting para sa way of starting. So nag-flash na yung ilaw dito sa ating genset controller. Dapat mabuhay na yung ating generator.
So makikita natin dito mga ka-Best Buys, two hundred twenty-three yung voltage, zero zero yung kilowatt power, sixty-two hertz.
At ngayon naman mga ka-Best Buys, gamitin natin yung remote control or remote starter ng ating generator. So pindutin natin yung unlock button, dalawang magkasunod. Ayan, buhay na siya. Tapos yung lock button naman.
Mag-load test naman tayo.
So, patayin na natin yung generator.
So yan mga ka-Best Buys, perfectly working na yung ating generator na ipapadala kay Sir Alden Dublon dyan sa Eastern Samar. Para sa inyong mga orders, comments, and suggestions, ay maaari kayo mag-text o tumawag sa aming cellphone number na magpa-flash din sa inyong screen. Bisitahin ang aming Facebook, YouTube, and TikTok for more videos. Maraming salamat mga ka-Best Buys. Mag-ingat po tayo palagi and God bless po. Nga pala mga ka-Best Buys, yung presyo ng ating Philking seventy-five unit only ay nagkakahalaga lang ng fifty-five thousand five hundred. At kung gusto niyo fully automatic na yung ating generator, mag-add lang tayo ng ten thousand para fully automatic with A P S na yung inyong setup. Maraming salamat mga ka-Best Buys. Mag-ingat po tayo palagi. God bless po.